Karumal-dumal ang pang-hold up na naganap sa sangay ng RCBC sa Cabuyao, Laguna kanina. Tahimik pero malupit ang mga salarin na hindi nagdalawang isip na patayin ang lahat ng mga taong posibleng makapagturo sa kanilang pagkakakilanlan.
Doble kayod naman ang binuong Task Force RCBC sa kanilang investigasyon at sa ngayon, hawak na nila ang salaysay ng isang saksi at ang isa sa dalawang gwardyang hinahanap kanina ng mga otoridad. Live mula sa Cabuyao, Laguna, saksi si Connie.
Inside job ang isa sa mga tinitignang anggulo ng PNP kaugnay sa bank robbery na naganap kaninang umaga sa RCBC Cabuyao Branch. Lumutang na rin ang isa sa mga gwardyang kanina ay missing pero pinabulaanan niyang may kinalaman siya sa madugong insidente. Sa ikinilos daw ng mga suspect, malaki ang paniniwala ng Calabarzon PNP na inside job ang naganap sa panloloob ng bangko na ikinasawi ng 9 na tao.
Is one of the angles that we are looking into. Pwedeng may kasabwat sila sa loob.
At sa mala summary execution daw na estilo ng pamamaril sa mga biktima, malinaw raw na walang intensyon ang mga suspect na iwang buhay ang ni isa man sa mga ito.
Sa initial investigation namin, nung kami nagko-conduct na ng crime scene processing, mostly mga fatal talagang tama, mostly sa head.
Ito rin ang dahilan kung bakit naniniwala ang mga pulis na posibleng kilala ang mga salarin ng mga biktima at ang pamamaslang ay bilang pagtitiyak na walang makapagtuturo sa kanila. Pati nga ang tatlong CCTV camera at ang alarm system ng bangko naka-off. Sa videong ito nakuha ng Scene of the Crime Operatives, ang bangkay ng bank manager na si Roberto Castro ang unang bumungad sa mga investigador pagpasok ng bangko. Sa gilid naman ng teller area, natagpuan ang bangkay ng kliyenteng si Ferdinand Antonio. Pagpasok sa loob ng teller area, mga bangkay ng teller na sina Olga Gonzalez, Maria Teresa Umayam at ang janitor na si Juan Laiva ang magkakatabing nakadapa. Nakapwesto naman sa kanilang bandang likuran ang bangkay ng lalaking teller na si Benjamin Nicdao Jr. Dito naman sa loob ng vault natagpuan ang bangkay ng operations assistant na si Noel Miranda at ng cashier na si Bernardo Lapaan Jr. Ang katawan naman ng security guard na si Baltazar Aguilando natagpuan sa likuran ng bangko. Nadala na sa ospital ang lone survivor na si Isagani Pastor, PR manager ng bangko nang dumating sa crime scene ang SOCO. Isang testigo na ang lumutang sa kaso na itatago natin sa pangalang May. Nakwento raw ni May sa mga investigador, papasok raw ng bangko ang kanyang kasamahan nang sabayan ito at akbayan ng isang lalaking nakaitim na jacket. Maya-maya raw nakita niya ang sunod-sunod na pagpasok ng iba pang tao. Pagkatapos daw noon, hindi na nagpapasok sa loob ng bangko. Pero sa buong panahong iyon, wala daw siyang narinig na ingay mula sa bangko hanggang dumating na ang mga pulis.
Po client po ng RCBC yung Ivoclar Vivadent, located sa Barangay Gismo, this municipality. And then magkasama po sila ng biktima si Ferdinand.
Ferdinand, anong kaano-ano niya si Sheila?
Co-work.
Ang isa naman sa dalawang gwardyang unang naiulat na pinaghahanap ng mga otoridad, kusa lang lumapit sa pulisya para makipagtulungan kaninang hapon. Nakatoka sa panggabing shift si Regidor Sapon. Pero hanggang ngayon, wala pang balita sa night shift security guard na ayaw munang pangalanan ng pulisya. Naka-leave daw ito ayon sa supervisor ng kanyang security agency.
Nung pinapuntahan natin yung bahay, ay wala siya doon. Ano? He's not a suspect as of this moment, but we would like to get him para matanong namin, para makatulong din yung kanyang impormasyon na ibibigay sa pagkalutas nitong kaso na ito.
Nakuha sa crime scene ang iba't ibang basyo ng bala ng 45 caliber pistol at 38 revolver. Nakakuha rin ng dalawang shotgun at anim na bala nito. Pinoproseso na rin ang mga fingerprints na nakuha sa vault, cashier area at sa entrance ng bangko. Di pa matukoy ng pulisya sa ngayon kung magkano natangay ng mga suspect sa vault at kung ilan ang nang hold up. Pero ang naiwang pera sa bangko ay nagkakahalaga ng mahigit 3 milyong piso, mahigit 30,000 US dollars at mahigit 1 milyong yen. Sa Barangay Turbina sa Calamba, Laguna naman, ilang kilometro lang ang layo mula sa crime scene, natagpuan ang inabandonang Mitsubishi Adventure na ito na may plakang XHS 341. Pag-aari ito ng isa sa mga napatay na empleyado ng bangko at ito raw ang ginamit na getaway vehicle ng mga holdupper. Bumuo na ng Task Force RCBC ang Calabarzon PNP para tutukan ang kaso. Puspusan pa rin ang ginagawang investigasyon ngayon ng PNP at ayon sa kanila, nangako po sila sa mga biktima ng kasong ito na sila ay gagawa ng lahat ng kanilang makakaya para malutas agad at mabigyan ng hustisya ang mga biktima ng madugong pang-hold up kanina.
Maraming salamat sa iyo, Connie Sison, nagulat live mula sa Cabuyao, Laguna.